So, ayan guys, maglalaro nga pala tayo ng slime. Kahit ano guys, basta comment nyo na lang kung ano ilalaro ko sa susunod guys, kasi may Grow a Garden na ako dyan. Kung gusto nyo magsabi ng Grow a Garden, isabi nyo na lang. Yan. Ano kaya ilalaro natin? Alam ko na guys. So, nandito na nga tayo. And dito na tayo sa versus girls versus boys. I-search nyo lang girls, boy versus boys. Yan. So, maglalaro na tayo. Ayan. Nawawala na. Uy, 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 uy! Tagal naman! Ayun yung boys, oh. Ay, ba't may babae? Boys! Oh, tapos may lalaki pa dito. Oh, diba guys? Ano ba naman yan? Uy, oh, kakainis naman. Oh my God, ang galing! <laughs> Ang galing, guys! Uy, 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 uy. <laughs> Yan. So, ay, ba't ganun? Ba't ganun? Sino, sino? Ganun lang. <laughs> Uy, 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 uy. Dito na naman. Nalalaglag. So, nagkaganon pala siya. Uy, anong ginagawa mo dyan? Sofia? Sofia Fia? Sofia Fia? Uy, ito na. Versus. Oh my God! Ba't ganun? Ba't ganun? Ito. Ah, ito pala yun. Tagal-tagal naman yun. Sobrang tagal na ito. So, hindi na natin aano yun. O, diba tapos may boy dito? Ano ba naman to?
Ba't kasi nang wawala-wala? Uy! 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 Pag ako nalaglag na naman dito, ha? Nakakainis! Ay! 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 Teka lang, guys. Teka lang, guys. Teka lang. Teka lang, guys, ha?
With their guns and their guns. Pumunta na.
Andun.
Abot mo ako na.
Me.
In your head.
Mami.
In your head. You have no assignment?
Ha?
You have no assignment?
Yep. Ayan nga. Baka kalimutan nyo pa mag-like and subscribe. Ano, tara na. Beep. Ayan na, nandito na tayo. Ayan na naman si... Ay! Yan. Uy, ba't may lalaki dito? O, diba? O, diba? O, diba? O, diba? O, diba? Dami ng... Uy, my God, dito lang pala pupunta. Yan, o. Ito yung... Ayun yung boys, guys. And, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Yan. <laughs> Uy! What? So, secret lang natin yun. Oh my, ala, ba't nag-ano yun?
Hmm?
Yeah? Ay, galing mo ah. Galing mo ah. Uy, galing mo ah.
Hmm?
Galing mo ah. Ayoko na dito.
July 4?
Tapusin na natin to guys kasi kakain na kami mamaya.
Ay, sabay sila bukas.
Pag, ay, uy, uy, uy. Ano ba naman to, bro?
Bakit?
Ay!
Dito ako munguya.
Ano ba naman to?
Dito mo kumuha sa
Ang layo-layo ko na tapos, ay nako talaga.
Kaya lang.
See? Uy, may gold yun ah. Ba't mayroong ganun yun?
Pag dito, isa-isa lang.
Baka dun yun sa finish line na. Finish line na na. Hi, tayo eh. Ay! At sino nag-friend sa atin? Ano ba naman to guys? Sige na kasi mag-like and subscribe na kayo.
Get Dito ako nalalaglag talaga. Diyan kasi ang lag. Uy, ay! Ay, bunti ka na pala. Tingnan nyo guys, parang wala. Ay, meron. Yun na naman si Kaloko. Sing, sing, sing. Oh, di ba ang galing? Papangalan ko sana guys, Rosa kaso. Uy, may jackpot. Jackpot, andito na ako. Oh. Oops. Uy, uy, nawawala, nawawala. Ay! Ay! Ano ba naman ito? Ilang oras na. Ay. So, ayan na, nakabalik na tayo sa dito sa pinakataas kasi ayoko nang mag-video ng madami kasi lalag ako guys. So, eto na, nandito na tayo. Ayan, ang dali lang sa akin to. Ay! Anong madali? So, bibidyo na lang tayo guys. Yan. Ang galing oh. Ang galing oh. Oh, oh, oh my God. So, dito na lang guys. Wala naman makapaan. Para mas mabilis. Yan na. Ayan na, nandito na naman tayo. Tapos magkakalaglag na naman tayo. So, dapat matapos natin to. Yan, natapos na natin. And dito, di ba ako nalaglag? Mas nalaglag kasi nagkakamot ako kanina eh. Kaya nalaglag ako. Uy, nawawala pa yun? Sabi ko hindi ko pinapakita ang face ko kasi hindi ko naman mag-alam mag-edit. Yan, nandito na naman. Ito naman. Up! Uy! Uy! Buti dito na lang.
So, dito tayo mag-aano kasi para mas mabilis. Yan. Di ako nag-aano. Yan, may turtle ata. Buti kaya pa. Ha? Good job. From now on, make sure to troll the boys. Good job. From now on, make sure to troll the girls. Hihi. Uy! Uy! Ano yun? Ano yun, guys? Ano yun? Ba't nandito na ako sa boys? Dapat ito na ako ah. So, lilipat tayo para punta tayo sa girls. Nalipat naman tayo sa boys eh. Nandito. Ito. Ay! Talagang nalaglag. Di ko na ito tatapusin, guys. Sige. Hindi ko muna tatapusin. Magpa-part 2 na lang ako, guys. Kung gusto nyo kahit anong part 2. Basta hindi ko lang matatapos. And magpa-part 3, part 4, part 5, part 6, part 7, part 8. Kahit ano. Basta hindi ko lang ito matatapos. Mag-Brookhaven na lang ako. So, magbe-video din ako sa Brookhaven. Tapusin ko na lang, guys, yung kwento sa Brookhaven. May part 2 and part 3 din yun ha. So, bye-bye! Tin di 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 tin di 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 tin ni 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 ni.